Break time na. May naalala lang ako eh. Ulam ko kasi leeg, tsaka paa ng manok, adobo. Ayan. <coughs> May napanood kasi ako eh. Sa kay MJS. Yung kumain ng manok, pati buto kinain, para sa 20,000. Tapos ayun, namatay siya. Sayang yung buhay, di ba? Para lang sa ganung pera. Bago mo gawin yung mga ganyan-ganyan challenge nila para sa pera, isipin mo muna kung makakabuti ba sa'yo o makakasama. Bigyan ka 1 milyon, tapos kumain ka ng pinapakain niya, tapos namatay ka. Bali wala. Kasi namatay ka eh. Yung una, dati, kumakain ng tae, kumakain ng bulate. Yung isa, naliligo ng pintura. Ano yun, wala silang alam na ano, trabaho. Yun lang paraan para kumita ng mas mabilis na pera. Iba na ngayon kaysa dati. Dati pag wala pang camera-camera, siyempre magbabanat ka talaga ng buto. Ngayon magka-views ka lang ng dahil sa kalokohan, dahil sa kabobohan, kikita ka na. Di mo alam, di mo muna iniisip kung okay ba, kung tama ba sa kalusugan mo yung gagawin mo o hindi. Basta't ginagawa mo siya para sa pera. Para lang kayong nasa peryaan eh. Hinagisan ka ng 20. Oh, 20. Kain ka tae. <laughs> Kumain ka naman. Eh, 20 eh. Diba? Parang ganun lang din yun. Yung iba nagsasayaw-sayaw, ginagawang tanga yung sarili, pinapalabas pa yung sipon ng isa. Siguro sa iba okay lang yun kasi pera. Wala naman daw tinatapakan ng iba. Kaya nga lang, parang pag sobra na, pag okay na, hindi na siya maganda tignan. Hindi naman lahat ng sobra, ano, di ba, maganda. Yung iba, pag sobra na, pangit na tignan.
Trabaho ka maayos. Kain kang ganito, pagkain ng tao. Pag may buto, <clears throat> iluwa mo. Para di ka mamatay. Tiyaga-tiyaga lang. Huwag niyong gawing tanga yung mga sarili niyo para lang sa pera. Ginagawa nila kayong ano, nasa circus, nasa perya, yung mga ganun. Challenge, challenge para sa pera, yun. Nung namatay yung lalaki na yun, kumain ng manok kasama buto. Yung nagsabi na bibigay ng pera, 20 mil, hindi na makita, hindi na makontak. Wala nang paramdam. Ayun yun, iisipin mo muna bago mo gawin. Kasi bandang huli, sa'yo rin mapupunta yan. Ikaw rin ang tatamaan sa gagawin mo. Yun lang.